Tuwing naiisip ko ang dagat ay naaalala ko ang tatay ko. Siyempre, at ang kanyang mga payo. Mahilig siya magpayo. Paulit-ulit, parang mga alon. Pero di ka naman niya pipiliting sundin ang mga payo niya. Alam niya na susundin mo rin naman yun kapag naintindihan mo na ng husto. Hindi ko pa maintindihan noon na kailangan nating alagaan ang ating kapaligiran. Ngayon, alam ko na. May connection rin pala ito sa kapayapaan, no?
Tay! Damong huli ngayon eh.
Ang dami huli oh.
Dami!
Eh, kailangan magpasalamat tayo.
Oo.
Nga.
Ato, piliin mo na yung ano uulamin dyan at yung dadalhin sa palengke.
Apo, Nay.
Ano lagay sa palanggana ha?
Oh, yan.
Laki.
Ito yung ulamin.
Karding! Assalamualaikum! Kamusta na?
Ay, Murad. Waalaikumsalam.
Uy, namamasyal pala mag-ama.
Mang Tony, kumusta na yung rayuma ninyo?
Eto, rayo pa rin.
Ah, Tay.
Ano?
Gaano niyo na po ba katagal kakilala si Mang Murad?
Eh, matagal-tagal na. Magkababata kami niyan eh. Alam mo ba, nung nagkakilala kami, kasing laki mo lang ako.
Eh, si Mang Tony po, kasing edad niyo rin po ba siya?
Hoy, hindi ano. Kababata siya ng lolo mo.
Akala ko po, dahil lang po sa pag-iinom ng kape yan eh.
Kape? Anong kape? Yeah. Sige. Sige. Lakad pa. Sige, kaya mong maglakad. Yan. Yun. Sige, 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 sige.
Yeah.
Anak,
Bakit po, Tay?
handa ka na ba?
Bakit po, Tay? Maglalaro po ba ulit sa tabing dagat?
Handa ka na bang maglinis ng dagat? Sa banda roon, no, maraming kalat.
Ano naman? Eh, Tay, dagat naman yan. Aanurin rin yung mga yan. Ba't pa natin lilinisin?
Eh, saan ka ba kumukuha ng pagkain?
Sa dagat po.
O kaya nga. Sige. Tara, linis na tayo. Eh, mga plastic na yan. Yan, di yan nabubulok. Lagay mo na yan dito. Yan pa, oh. Sige na. Oh. Yung plastic, oh.
Tapos tong si tatay, niyaya na naman ako mamulot ng mga kalat dyan sa dagat.
Talagang ganyan ang tatay mo.
Eh bakit pa kailangan linisin yung mga kalat dun sa dagat? Eh laki-laki naman nun. Aanurin din naman yung mga kalat na yun, di ba?
Eh, kaya nga natin dapat linisin. O, isipin mo, ha. Nyari ito yung basura. Tapos aanurin lahat ng basura patungo dun sa tirahan ng mga isda. Ano mangyayari sa kanila? Gusto mo ba nun?
<laughs> Uli! Bilis! Yeah! Uli! As! Bilis!
To! To!
Tara na! Tara na! Bilis, nandyan yung tatay ko eh. Bilis, tara na! Bilis!
Ah, Ato, ba't ka nagmamadaling umalis sa inyo kanina?
Hahanapin kasi ako ng tatay ko eh. Yayayain na naman niya ako na mamasyal dun sa tabing dagat.
Oh, bakit? Maganda namang mamasyal dun sa tabing dagat, ah.
Oo nga. Pero, pagkatapos naman naming mamasyal, yayayain na naman niya ako na pulutin yung mga kalat dun sa may tabing dagat.
Ha?
Eh, ugali niya yun eh. Ewan ko.
Ay, Ato, tingnan mo. Ayun, oh. Dali, dali, Ato.
Tara, punta natin! O paano? Babalik na lang kami sa ibang araw ah. Bye-bye!
Bye-bye. Ay, teka. Bago tayo umuwi, bigyan muna natin siya ng pangalan. Ano kaya?
Tama!
Isip ka, dali.
Alam ko na!
Ano?
Dahil siya ay itik at magaling siya mag-swimming, tawagin na lang natin siyang Sweetie!
Tapos?
Diba?
Sweetie? Ang galing ah! Ang ganda!
Diba?
Okay na. Sige, bye-bye, Sweetie!
Bye-bye, Sweetie!
See you next time!
Bye-bye!
Ingat ka dyan.
<laughs> Puro buhangin tayo kanina.
Sige, Ato. Uwi na ako ah.
Sige.
O, Ato, saan ka na naman ang galing? Hinahanap ka ng tatay mo kanina.
Galing mo. Yun, ayun na yun. Nakita ko na. Ayan.
Uy, uy, Ato! Sayang, hindi ka nakasama kanina. Alam mo, bumalik na naman yung lumba-lumba.
Talaga po, Tay?
Oo, balik siya ng balik. Tapos talon siya ng talon. Ang ganda. Ang sarap makipaglaro. Siguro bukas babalik ulit yun. Gusto mo sumama? Ano? Gusto mo sumama?
Kumakalat sa mga karatig bayan ng langis, pinapatay ang maraming isda at mga hayop. Pinangangamba na libo-libong mga isda ang mawawala ng kabuhayan.
Naku, Marlo, naabot kaya yung oil spill na yan dito?
Huwag kang mag-alala, hindi naman siguro makakarating dito.
Pag nagkataon, kawawa ang mga mangingisda. Baka wala silang mahuli.
Kawawa rin tayo, baka wala tayong makaing isda.
Abot kaya yan dito?
Hindi, no? Malayo yan. Laki-laki ng dagat eh.
O, mga kanayon, kailangan natin tumulong sa paglilinis ng langis sa kabilang bayan.
Kapitan, napakalayo po eh.
Mababawasan lang po ang oras natin sa pagtatrabaho.
Kapag hindi natin nalinis ang langis, ay marami masisira.
Ganito na lang, magdalawang pangkat tayo, kanya-kanyang araw, para makapagtrabaho pa din tayo.
Sangayon ako doon.
O, kaya gawin natin ngayon, maghati tayo. O, kayo, Kadyo, ano bang araw kayo?
O, kami na yung, kami na yung unang pangkat.
O, sige.
Kayo na yung pangalawa. Okay. O. Sige.
O, maglilyatas na kayo.
Ay, nasaan na siya?
Sweetie!
Sweetie! Ayun o, ayun siya!
Sweetie! Sweetie! Uy, Sweetie!
Sweetie!
Uy, uy!
Nandiyan ka na Uy!
Yeah! Huli ka, Sweetie! Sweetie ka.
Buti nakita ka namin. Saan ka nang galing? Ba't di ka namin makita?
Saan ka pupunta? Tara na. Hindi na tayo.
Ano nangyari dito?
Karding, nandito na yung langis.
Ano sa tingin mo, Karding?
Mukhang masama ang lagay natin.
Pwede po ba kami tumulong?
Huwag na, doon na kayo sa bahay. Umuwi na kayo, masama amoy dito. Baka mahilo pa kayo.
Nandito pa kaya siya?
Oo nga eh.
Mukhang wala na siya dito eh.
Sweetie! Mukha nga eh.
Sweetie!
Sweetie! Bak, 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 bak. Sweetie!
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 Wala na siya.
Oh, siguro sa gubat yun.
Ayan.
O di naman kaya tumakas yun.
Sweetie!
Sweetie!
Pero grabe yung takot at lungkot ko nun. Biro mo gumunaw ang buong mundo ko dahil lang sa isang maliit na itik. Pero, yun, buti naman nasagip siya.
Maraming salamat sa inyong pagtulong sa akin, ha? At marami tayo nailigtas sa mga hayop. Kapare sa'yo, Ato, yung itik mo, hindi naman pala nakalunok ng langis eh.
Ah, talaga po?
Mm.
Hindi po sa amin yun. Kalaro lang po namin.
Tsaka kaya na hindi gumagalaw yun, eh basa yung mga balahibo. Kaya dapat alagaan siya bago pakaulan uli. Hayaan mo bukas, ipapadala ko lang sa inyo.
Okay po.
Tay, babalik pa ba yung mga isda?
Pag nalinis na natin yung dagat, babalik rin yung mga yun.
Eh, lilinisin naman natin yung dagat, di ba, Tay?
Siyempre,
Eh, anong iniisip mo?
iniisip ko yung kinukwento ko sa yung lumba-lumba. Paano na kaya siya?
Yung tumatalon-talon, Tay?
Tay! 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 Uy, Tay! Ah.
O, yan yung kaibigan mo, nagja-jogging.
Sweetie! Okay ka na!
Oo. Huwag mo munang hawakan. Hayaan mo muna. Hayaan mo muna siyang lumakas. Ha?
Ganun ho ba?
Hmm.
Sige.
Tuwang-tuwa ako, syempre, nung nabuhay si Sweetik. Ayun, unti-unti, na naging panatag naman ang buhay ng baryo namin. Nagugulo pala ang buhay, no? Kapag nagulo rin ang kapaligiran mo. Yun ang natutunan ko.
Uy, Kaloy! May huli na kahit konti.
Eh, okay na Entoy kaysa wala.
Naalala mo nung muntik nang mamatay si Sweetie?
Oo, pero alam ko naman na hindi siya mamamatay eh.
Oo, mangyak-ngyak ka pa nga nun eh.
Di ah, di siya talaga mamamatay. Kasi magaling siya mag-swimming eh. Kahit sa langis. Kaya nga Sweetik, di ba? Pakaya nga tong si Sweetik. Pupulutin ko lang tong mga kalat dito.
Wag na, aano rin naman yan sa dagat eh.
Kaya nga dapat natin kunin eh. Kasi isipin mo, pag inanod yan ng tubig, baka kung saan yan makarating. Tara nga, tulungan mo na ako dito.
Itigil ang sigalot, tanggalin natin ang puot, itanim ang pag-ibig sa ating puso. Kakaiba man tayo, tayo'y magkakapatid, anak ng kalikasan, supling ng daigdig. Magkita-kita tayo sa tanging daan, tanging paraan, pag-asa ng kabataan. Magkita-kita tayo sa tanging daan, Tanging paraan ang ating pag-asa, kapayapaan. Naririnig mo ba ang hangin ng pagbabago?